Kabiyahe, ito yung kilalang bilihan ng mga native na karne kagaya nitong kambing, kalabaw at yung mga itik dito sa may kahabaan ng C six Road sa may Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Makikita natin dito yung mga sariwang karne ng kambing at ibang mga native meats na tinitinda dito sa kahabaan nitong C six Market. Nababoy kuya?
two eighty lang, boss.
two eighty.
Mm-hmm.
Tataba, ano?
Masarap na baboy yan. Native yan. Native na native yan.
Ganda.
Ito daw, pero nagkalat lang, oh. Oh. Kasi pag malaki.
Magkano kilo natin?
Eight.
eight hundred.
Oh, dala daw, oh. May mga balat man to, pero diyan lang siya ni Aris.
Tama. Kagaya nandito ako ngayon sa may uh, kahabaan ng C six Road sa may Santa Ana, Taytay Rizal. Mag-update lang ako sa inyo kabiyahe ng mga presyo ng uh, karne dito, yung mga native na meats kagaya ng kambing, kalabaw, baka at yung manok at itik. So, uh, check natin dito ngayon kabiyahe. So, araw ngayon ng Linggo at uh, January twenty-eight. So, tingnan natin ngayon yung mga bagong presyo o mga bagong update ng kanilang mga paninda dito, ng mga native na karne sa may C six Road, uh, Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Tara kabiyahe, samahan niyo ako. Tara. At lalakarin natin ito yung kahabaan nitong uh, bilihan ng mga karne, mga native na karne dito sa may Barangay Santa Ana, C six Market, Taytay Rizal. So, dito kabiyahe, halo-halo yung mga nagtitinda ng mga karne dito. May mga mabili tayo ditong balot. Uh, ito, tingnan natin dito. Makita natin yung bilihan ng karne. Ayan.
Balat man din ito daw, pero nagkalat lang, oh. Oh. Kasi pag malaki.
Magkano kilo natin?
Eight.
eight hundred.
Oh, dala daw, oh. May mga balat man to, pero diyan lang siya ni Aris.
Makikita natin dito kabiyahe yung pwesto ng bilihan ng mga kambing, kalabaw at itik. Ito yung kilala dito na pwesto, ito yung Ilocana Kambingan na siyang dinadayo ng mga mahilig sa mga native na karne. Nakita ko rin dito kabiyahe yung mga malalaking manok at yung uh, pato na kanilang tinitinda dito sa halagang two hundred fifty pesos yung isang piraso kabiyahe. Makikita din natin dito yung kambingan ni Daboy na nagtitinda rin ng mga kambing sa halagang five hundred pesos yung per kilo ng mga sariwang kambing na kanilang uh, tinitinda dito. At fresh na fresh po ito at bagong katay lang kabiyahe yung kanilang tinitinda.
two eighty lang, boss.
two eighty.
Mm-hmm.
Tataba, ano?
Masarap na baboy yan. Native yan. Native na native yan.
Ganda. At umikot pa tayo dito kabiyahe sa mga iba't ibang kabilihan ng mga native na karne o ibang pwesto. Makikita natin dito na maraming bumibili ng mga native na karne pag tuwing linggo. Kaya yung mga iba dito galing pa sa ibang lugar kabiyahe para dumayo. Nakita ko dito yung mga naka-display na chicken calls na binibenta nila kabiyahe ng one hundred eighty pesos yung per kilo nito. At ito naman yung mga buhay na manok, pato at itik ay binibenta nila ng two hundred fifty pesos. At itong mga native na manok din, makikita natin na the same din yung presyo nito kabiyahe, babae o lalaki na manok, binibenta nila dito ng two hundred fifty pesos ang isang piraso. So dito kabiyahe, uh, sulit mamili dito dahil uh, marami sila ditong binibenta ng mga karne, halos araw-araw yung benta nila dito. Kaya kung ang hanap nyo ay mga native na karne, ay punta na kayo dito sa may C six Market sa may Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. Marami kayong mapagpipilian dito. So yun kabiyahe yung ating nakita dito ng mga presyo o update sa presyo na mabilihin dito sa may uh, kahabaan ng C six Market sa may Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. So yung presyo ng kambing kabiyahe ay nasa five hundred na. At yung lechon na native na manok ay nagkakahalaga siya ng eight hundred yung per kilo. So kabiyahe, kung may nais kayong sabihin sa ating video for today ay mag-comment lang sa ating comment section. At kung di pa kayo nakapag-subscribe sa YouTube channel at sa aking Facebook, ay mag-follow rin po para lagi kayong updated sa aking mga latest video update. Salamat, maraming salamat kabiyahe sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood. Bye-bye!